Hello guys, magandang hapon. Welcome to my channel. My name is Tito TV Vlog. Andito tayo guys, sa taas na naman ulit. Tanghali na. Nandito, nagtatrabaho sila dito guys sa second floor. Dito sa San Isidro, Calabanga. Work, construction. Ayan sila, nag-aanilyo sila guys ng bakal. Ayan, tatlo na yan. Ayan sila guys, ang ginagawa nila guys, ito. Tingnan natin guys kung paano sila magtrabaho ng, kung paano nila mag-anilyo yung bakal. At ito naman, isang naka-scaffolding na sila guys, yung tatlo. Nasa taas sila. Ayan, nakaabang na daw ang isa dyan. Ang sabi daw ng isa, nakaabang na raw, guys. Ayan guys, pinasok na nila. At pinasok nila yun sa, ano, sa bakal, yung anilyo. Tapos nilagay na guys ng tie wire at tinali nila. Guys, aakyat tayo at titingnan natin yung tatlong itlog. Kakalog-kalog. <laughs> Uulan na guys.
Ito na guys, ito na guys.
Uulan na guys. Kitang-kita ang pagkagwapo nilang tatlo. Ayan, ayan tatlo.
Galing pa daw sa Cebu. Cebu.
Guys, ayos eh. Kanto-kanto.
Sige na yan.
Ayan, sinusukat ni Pading Ricky kung anong taas guys yung lalagyan nila. Ayan,
Ayan.
Guys, 250 daw, 250. Ayan. 250.
250 gramo?
250 nga alak. Yan ang 250.
Ayan na po yan guys.
Ayan guys, final na yan. Tatay wire na guys. Para yan ang final na 250 ang taas.
Ayan na guys.
Guys, madilim na ang paligid. Baka uulan. Ayan, madilim na guys. Nakita nyo? Madilim na. Doon sa papuntang Naga. Nandito kami sa San Isidro, Calabanga.
Ayan guys, inaayos nila para perfect ang gawa.
Perfecto.
Hindi nila alam, makikita pa yan. Hindi na yan makikita pag binuhusan na yan, guys.
Ay, siyempre, guys. Tago naman yan, guys, eh. Hindi naman yan lalabas eh.
Ayan. Ayan yung tatlo. Dalawa na lang dito sa taas, bumaba yung isa.
Yung bugok. Guys.
Ayan, guys. Hindi ako malalaglag, basta importante nandiyan kayo. Ayan, sila ay maglalagay naman ng scaffolding. Kasama naman, guys, na ni Pading Rodel at si Pading Ricky. Ayan, ang kasama nila isa, yung gwapo, yung nakapula. Ayan, tinayo na yung isang tubo. At ilalagay dyan sa malapit, guys, sa bagong layout naman to ng isang scaffolding. Dito, guys, sa malapit dito sa may poste. Ayan, magbubuhos sila dyan at maglalagay sila, guys, ng porma. Yan, guys, guys, laban-laban lang, bawi-bawi. Oops, oops. Tataas na, guys, yung bandera ng Pilipinas. Oops, oops. Hinahangin, guys. <laughs>
Ang iba't-iba't, guys.
Mabigat. Ayan, ayan yung tatlo. Ulit.
Guys. Dito, guys. Ito na, guys. Lalagay na, guys, ng
Ayan, malapit na, malapit na umulan. Bilis-bilis lang kayo. Baka abutin tayo ng ulan dito.
Guys, ulan.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. 10 pinto. 10 pinto guys ang gagawin nila rito. Kung ano 10 pinto, 10 kwarto. Upahan.
Upahan ng kailangan ng umupa.
Ayan na guys, parang mahangin na rito sa taas. Ayan sila. Nagtatrabaho pa ulit. Tingnan mo ang malakas ang hangin. Ayan, madilim na ang ulap. Nandito pa kami ulit. Nagtatrabaho pa. Kailangan, kailangan. Dapat magtrabaho kasi kailangan ng pamilya ng pera.
Kailangan ng pera. Mahangin na guys. Sobra na.
Mga na guys, thank you very much. Welcome to my channel. My name is Tito Guys, TV Vlog. Thank you very much.